Hi guys! Mag-day off tayo. Punta nga pala ako ng Alreem. Kasi may importanteng pagmimitingan daw kami guys ng mga business partner ko. So pupunta ako doon guys, magbabas lang po ako. So actually wala dito yung mga best friend ko guys. Nasa Dubai sila. So hindi ako sumama sa kanila kasi ah, may meeting kasi guys. So need ko din na mag-attend muna ng meeting. Kaya hindi ako nakasama sa kanila. So nasa next Saturday na lang kami magsama-sama kasi ah, wala na silang lakad. Wala na rin akong lakad kasi importante kasi to guys na pupuntahan ko talaga yung meeting. May ano kasi kami guys about sa business, business namin guys. Ayan, so kaya hindi ako nakasama ng Dubai. So ang gagawin ko ngayon, after ng meeting, ah, makipagkita pa ako kay Kalangka kasi may in-order kasi ako sa kanya guys. So kukunin ko yon. So ayun, after nito, ah, after ng pagkikita namin, uwi ako ng bahay. So aga-aga ako mamaya makauwi guys kasi wala nga dyan ang mga best friend ko guys. Nasa ano sila? Nasa Dubai sila guys. Actually, niyaya nila ako nung last week pa na pupunta kami ng Dubai. So sabi ko hindi ako makasama sa inyo kasi ah, may meeting nga. Kaya hindi ako nakasama sa kanila. So attend muna tayo ng meeting guys kasi mas importante yon guys kasi need natin ng extra money. Tingnan natin kung anong takbo ng business namin guys, kung lalago or tingnan natin. Actually, nag-grow-grow na, di, nag-grow-grow din naman yung business namin guys. So ayan, punta tayo doon guys. Meeting muna tayo. So see you later guys. So nandito na po ako guys, papuntang Alreem guys. So naghintay ako ng bus guys. Actually, ah, bumaba ako doon sa ano guys, two ride kasi to guys. So bumaba ako doon sa ah, Al Wahda Mall. So umikot ako dito guys, naglakad ako, ang layo din pala yung ano, yung papuntahan. Nasa, yung hintayin ko guys is seventy-one. So ayan, maghihintay tayo ng bus guys. Actually doon ako bumaba sa Al Wahda Mall.
So, ayan. Ang layong nilakad guys papunta dito kasi ayaw ko rin mag-taxi guys kasi pag upo mo pa lang twelve dirham na. So, nilakad ko guys galing doon papunta dito. So, ayan. seventy-one yung hihintayin ko guys. So, nakasakay ako kanina ng thirty-four kaya bumaba ako doon sa Al Wahda Mall. So, nilakad ko papunta dito. So, ayan. Hintayin natin yung seventy-one guys. See you later doon guys sa bahay ng uh, business partner. Waiting tayo ng seventy-one. Ayan. Papunta tayo ng Alreem. Ang tagal pala ng bus guys. Actually, nasa five minutes pa naman ako dito. So, nakatayo lang ako dito guys. Hi guys! Actually, nawawala talaga ako guys. Di ko alam kung saan. So, nawawala ako guys. Oh, oh. Nawala ako guys. So, tumawag ako sa kanila guys kung saan. Sabi dito daw straight. Tapos, nagsabi din ako guys sa ano guys, kung saan ba talaga yung ano, bus sa stand, pang last na talaga na bus stand. Sabi ng driver doon daw. So, doon ako pinababa guys. So, di ko alam guys saan ako pupunta ngayon. May taong naglakad kanina guys, tinanong ko kung saan yung Sibiyot building. Sabi niya dito daw. Itong pinakamataas na building. So, tingnan natin kung hindi ba ako mawawala. Di ko alam guys. So, dagat na yan siya dyan guys. Oh. Ayan. Ayan. Gusto kasing umattend ng meeting guys. So, ayan. Business pa more. Ayan tuloy, nawawala ako. Actually, doon pa ako guys. Kanina pa ako lakad ng lakad doon guys. Doon ako sa may Lulu Supermarket. So, nawala nga talaga ako. As in. So, ang ginawa ko ngayon guys, naglalakad ako. Naglalakad ako guys. So, actually, dagat yan siya dyan guys. Oh. Dagat yan siya dyan guys. Ang ganda ng view. Mm. Kahit nawawala ako guys, pero nag-aano pa din ako guys. Ah, uh, nag, uh, tawag nito.
Ay, saan ba yun? Ah, ito na. Ito siguro, ito siguro, dito siguro. Tingnan natin. Ay, oh my God. Nawala ako. Oh my God. So, ito pala yung last na bus stand. Loko yung tao na yun na. Doon kami pinababa. Doon, I mean, doon ako pinababa. Oh, may bus stand dito, oh. Ay. So, ito yung building nila, guys. Hindi ko alam kung anong... Bir-, biruin mo, guys, oh, ang layo kong nilakaran. Ayan. Hindi ko alam kung anong nangyari sa buhay ko. Ay! Tuloy, nawawala tuloy. Ayan. Hmm. So, ito pala ang Sea View Tower. So, dito tayo. So, wala naman palang ano dito, guys. Ay! Shit! So, wala naman palang ano dito, guys. So, so ito pala yung ano, dapat pala, ang sakyan ko, sixty-seven. Loko talaga yung tao na yun. sixty-seven ang dumaan dito din, guys. So, ayan, oh, last bus stand. Saan na yun? So, dito tayo, guys. Lakarin natin kung saan. So, ang sabi ni Apps Marider, ten zero seven. So, pupunta ako ng tenth floor. So, ito na, guys. So, ito na. Papakita ko yung sa inyo yung sea, sea view. Ayan. Sea view. Ayan, guys. So, pasok tayo dito. Hala. So, iiwan natin yung Emirate I D natin, guys. Kasi nung pumunta din ako dito, guys, nag... Ay, nung nag-meeting. Ah, nandito pala sila, ha. Nung nag-meeting kami, guys, pinaiwan yung I D ko, guys. Samantala yung kasama ko, hindi iniwan yung I D. Loko talaga. Hala, nawala ako. Doon ako, oh. Ang layo ko talaga, nilakad.
Saan pumunta?
Iwan ko yung bus. Sabi seventy-one dito ang panglas, di ba?
Oh, dito, dito.
Oh, hindi. Doon nga. Sa likod ng ano, Lulu Supermarket.
Pwede. Oh, pwede gumanon. Tapos dito siya, dito ka bababa, ikot lang diyan.
Wow.
Diyan ang stoplight eh, diyan ano.
Nagbas ka?
Pero pero ang nangyari, bumaba ka dito.
Oo.
Pag baba mo dito, mayroon naman diyang ano, tawid ka lang.
Wala akong, hindi. First time ko kasing nag-bus.
Akala ko ang kasabay ka na Dudes. Andiyan na sila.
Wala ah.
O tara na.
Andito, andito nga, tumawag nga ako kasi nawala ako eh.
Ah, ngayon.
Sabi <laughs>
Ay, andito, nagsabay na tayo.
Kumusta, Abs?
Okay lang. Ay, nagbablog ka.
Business, business tayo, guys. Wala, iiwan ko na naman yung I D ko dito nung...
Huwag mo nang iwan. Nagka,
Eh, bakit nung ako nung pumunta dito?
Huwag ka na mag, huwag ka na mag-iwan.
iwan-iwan. Mamaya nakalimutan.
Pinaiwan yung... Kaya nga.
Kilala tayo. Kaya ba? Eh kung gusto niya, tawagan yung may-ari ng bahay.
Yan, huwag ka na magpunta dito.
Kaya nga. Mm. Ay, kapagod.
Para akong nahilo tumakbo.
Yung taxi ba doon? Di ba biglang ginanon niya, oh.
Parang ako nahilo.
Parang akong na ano, na, nawala tuloy ako. Loko yung driver na yun.
Tumawag ka sa akin, pagtawag ka sa akin.
Wala akong number sa'yo, Apps. Kay Apps Marider lang.
Tapos doon ka, Sarah.
Sige na, sige na, kain din.
Sa labas, oh, mayroon, oh.
Oh, sa labas, para kita.
Sa labas ka, oh, mas maganda.
Ang ganda pala sa ano, baba, no? Yung swimming pool ba, oh? Blue na blue.
Saan?
Di ba swimming pool yun, oh?
Hindi, oh.
Swimming pool.
Sa baba?
Ayun, oh, yun, oh, nasa taas ng building. Sa atip.
Hmm?